Nagbigay ng babala ang Provincial Health Office o P H O sa mga Novo Ecijano na mag-ingat sa tatlong nakamamatay na sakit na maaaring makuha ngayong panahon ng tag-ulan.
Dengue, leptospirosis at diarrhea. Ito ang tatlong nakamamatay na sakit na kada taon ay may naitatalang mataas na bilang ng kaso na maaaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang pangangalaga sa sarili at kapaligiran. Nangunguna sa listahan ng mga pinangangambahang sakit tuwing sasapit ang tag-ulan ang dengue, kung saan mula Enero hanggang ikalabing walo ng Hunyo ay nakapagtala na ang Provincial Health Office ng seven hundred fifty kaso ng dengue sa buong lalawigan, mas mataas kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong buwan na mayroon lamang four hundred thirty na kaso. Nangunguna pa rin sa may pinakamataas na bilang ng kaso ng dengue ang lungsod ng Cabanatuan na may one hundred sixty-five na kaso, kasunod ang bayan ng Zaragoza na may fifty-two na kaso, San Antonio na may forty-five na kaso, Guimba na may forty-one na kaso, Talavera na may forty-one na kaso, at lungsod Agham ng Muñoz na may thirty-eight na kaso. Ayon kay Doc Benji Lopez, head ng Provincial Health Office, pangunahin pa ring paraan upang madepensahan ang mga sarili sa sakit na dengue ay ang pagsira sa pinamumugaran ng mga lamok na nagdadala ng nasabing sakit.
Ang first line of defense natin is search and destroy, chemical application dun sa tubig, sa stagnant water, and then environmental sanitation, yung ating waste management is very important.
Hinihikayat ni Doc Lopez ang mga Novo Ecijano na makipagtulungan sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa bawat pamayanan upang ang sakit na dengue ay kanilang maiwasan.
Sa ating po mga kapwa Novo Ecijano, ang hinihiling ko lang po sana makiisa po tayo sa mga ating mga barangay leaders pagdating po sa search and destroy. Nagbabahay-bahay po tayo. Uh, pagdating po sa request po ninyo sa supplies po ng ating pong anti-dengue, meron po tayong chemicals dito sa Provincial Health Office. Ito po ay bigay galing ng uh, Department of Health. Ang ating pong ini-implement ay larvicide, hindi po tayo nag-i-implement ng fogging.
Isa din sa binabantayan ng P H O tuwing sasapit ang tag-ulan ay ang kaso ng leptospirosis, kung saan mula Enero hanggang ikalabing walo ng Hunyo ay nakapagtala sila ng thirty-four na kaso, mas mataas din kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon na mayroon lamang fifty na kaso. Laging paalala ng P H O, maghugas ng mabuti ng mga paa kapag lumulusong sa tubig o mas mainam kung iiwasan ang paglusong sa tubig baha upang makaiwas sa leptospirosis.
Kung may pagkakataon po na tayo malulusong sa tubig baha, pinakamaganda po ay maghugas lang po kagad tayo ng tubig at sabon upang maiwasan po natin ang leptospirosis.
Dapat ding siguraduhin ang kalinisan ng tubig na iniinom tuwing sasapit ang tag-ulan dahil maaari itong maging sanhi ng diarrhea. Payo ni Doc Lopez, maging maingat at panatilihing malinis ang imbakan ng tubig. Bago gamitin ang tubig ay marapat muna itong pakuluan ng isa hanggang dalawang minuto at maging maingat sa paghahanda ng pagkain para sa pamilya. Ayon din kay Doc Lopez, ang diarrhea ay isa sa top five leading causes ng konsultasyon at kabilang din sa top ten leading causes ng admission, sanhi ng dehydration o kakulangan sa tubig ng katawan.
Na-admit po yung mga pasyente natin nagtatae, unang-una because of uh, complications of dehydration. Dehydration po ay maiwasan po natin yan kung properly inom po tayo ng maraming tubig upang mapalitan yung tubig na nawawala sa atin.
Narito ang mga sintomas upang malaman kung ang pasyente ay dehydrated. Una ay pangangalumata o pagkamatamlay ng mga mata. Pangalawa, pagluwag ng balat. At pangatlo ay ang pagpapawis at panlalamig ng katawan. Uminom ng dalawang litro o higit pa bawat araw upang mapanatili ang kalusugan ng pangangatawan. At sa huli, mas mabisa pa rin ang kumonsulta sa doktor upang mas mapangalagaan ang sarili laban sa anumang mga sakit na dulot ng mga dumi at bakterya sa kapaligiran.
Unang sigaw.